Palasyo ang mga patutsada ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa estado ng bansa sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Nagbabalik si Clazel Pardilla ng P T V Manila para sa Balita Pambansa.
Hindi ba mas magiging uh, mapupunta tayo sa dumpster kung ang magiging pangulo natin o ang magiging leader natin ay ang mga katulad nila V P Sara?
Buwelta yan ng Malacañang sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na patungo na umano ng basurahan ng Pilipinas. Nawawala na umano ng pag-asa mga Pilipino dahil sa gobyerno. Ang mga salitang yan, binalik ng palasyo kay Duterte.
Nawawala ang pag-asa ng mga Pilipino. Hindi ba siya yung nawawala sa Pilipinas ngayon?
Dati nang sinabi ni Duterte na kinukonsidera ang pagtakbo bilang Pangulo ng bansa. Pero paano raw magagampanan ni Duterte ang pinakamataas na posisyon at tungkulin sa bansa kung iba ang pinagkakaabalahan niya?
Mas na inuuna pang magpunta sa abroad, magsilbi sa isang tao, although tatay niya po yun, pero marami pa rin pong Pilipino na umaasa sa kanya bilang vice presidente. Mahirapan po tayo magkaroon ng pangulo kung lagi po nasa abroad at hindi po ginagawa ang trabaho dito sa Pilipinas.
Sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations noong January seventeen hanggang twenty, nasa limampung porsyento ng mga Pilipino ang nagsabing may mataas na tiwala kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Nitong mga nagdaang araw, naging abala ang presidente sa trabaho at serbisyong pangkalusugan sa Bagong Pilipinas na layong maghatid ng libreng medikal na serbisyo at job fair para sa mga Pilipino. Inaprobahan din niya ang higit pitungpung milyong pisong proyekto sa mga rehiyon na tutugon sa pagpigil ng sakuna, magpapataas ang produksyon ng pagkain at magpapabuti ng transportasyon. Tinanggap din ng presidente ang ilang mga opisyal ng Ukraine, Colombia at Cambodia na layong patatagin ang bilateral relations ng Pilipinas sa iba't ibang bansa.
Talagang mabubulagan siya kapag hindi po niya inaalam kung ano ang naging trabaho at magiging trabaho ng administrasyon sa pangunguna ni Pangulong Marcos.